Hi guys! Hello mga kamars, mga kapars! Magandang hapon po sa lahat. Tayo <laughs> dito na naman sa garden. Tayo ay mag-ikot at ipapakita ko sa inyo ang nakaka, nakaka, ano ba tawag? Nakakamang ng kulay ng mga orange. Dito kasi naghuhugas ako ng plato. Ayan o, nagwe-waving sila sa akin. So, puntahan natin ng malapitan yung puno ng mga orange. So tara, samahan niyo ako mga kamars, mga kapars. Dito tayo ngayon sa puno na ito. <laughs> Ayun. Ah, ay, ano yun? Kala ko nakatapak ako ng vitamin C ng aso. So, ngayon, malamig pa rin dito sa amin. At maya-maya lang, nandito na yung aking mga alaga. So tara, mag ah, pupunta muna tayo saglit dito or ma, kumbaga sa amin is magdalikyat muna ta dire sa higad sangkudal para magkuha ng video sa orange na mga hitik-hitik na sa kulay na yon. Sana ba? Ayun doon. Basta doon, tara. Tara, tara, samahan, samahan. Bubuksan natin ang ganaan. Sana walang makasilip doon sa akin. <laughs> Lagi sinasabi nakasilip sa akin ba? Uy, bakit parang ayaw naman? Uy, para ko nang nanggugulat. Uy, andito pala yung mga upuan na colorful. Teka lang, parang ang singaw ng imbornal andito. Kasi andito yung mga imbakan ng mga ibakerns. So, dito tayo. Yan o, mga kamarsi. Mga kaparso. Wow. Wow! Ay, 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 ay. Malambot na ba? Aw, matigas pa rin sila. Pero, you know, dami. Diyan sa baba. Ayan. Grabe, oh. Ayan sila. Ay, ito, ito. Ang ganda, oh. Ayun. Kasi, doon ako sa bintana, oh. Yun, oh. Yung bintana ko, yun, oh. Ayan. Ayan, oh. Diyan. Sana ba? Di kita, ayun. Ayun.
Dito tayo. Saglit lang. Tignan nga natin dito. Andito yung parang ano. Andito yung parang pusa na iwan, ano tawag nun. Tignan natin. Anong meron dito? Ay! Korea. Wala naman tao doon, no, mga kamars. Wala pang tao doon sa garden, no. Lumot. Green, green pa. Wala din namang tanim. Aray ko. Yan na. Uy. Ganda, no? Yan, no, kakatrim lang nila ito. Yun, no. Daming mga kahoy, oh. Padami ng padami. Panggatong. Ah, ang daming panggatong. Ay, ang dito banda is yung pinaka apat na punuan pala ito dito. <coughs> Green pa siya, green. Yun, green pa. Green. Yun. Hala. Ang ito, dito, dito, dito ang marami. Oh. Ito is yung hinog na. Uy, may nagputol na nga. Ay, may nag-harvest na pala dito mga kamars. Ayan oh, pinag-harvestan oh. Ayan, may nag-harvest na. Ito rin, may nag-harvest na rin. Ayan pala, may nag-harvest na. Pero hindi pa nila inubos. Madami na yata silang kinuha. Kasi yun oh. Oh, ayan oh, pinag-harvestan din. Saan na yun? Yan, ayan. Yan, may nag-harvest na rin. Yun oh, laki oh. Oh, grabe. Ayan oh, lalo na to. Dami no. Itaas natin ang ating, ay, hindi na mataas ang ating tripod. Ayan, sobrang dami.
Pero ay, akyat dito sa hagdanan. Ayan mga kamars, ayun na may hagdanan. So, akyatin natin. Ayan o. Ganda. Ayan o. Oh. Sobrang dami. Ayan o. Ayan ang mas marami oh. Ayan, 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 ayan. Ang taas yan. Nasa tuktok yan. <laughs> Ayan o. Ay. Ito. Hindi siya makinis. <laughs> Matanda na. Ay. Yung dito naman sa kabila. Ayun. Aray. Ito yung puno na mas maraming bunga. Ito. Ayun. Ayun o. O, diba? Di mo na kailangan bumili ng oranges. Pitas tayo. Isa lang. Isa lang pipitasin ko. Kasi napakaasim ito eh. <laughs> Hindi to siya yung matamis na matamis. You know, sobrang. Ay! Dami no. Ayun o. Nagtatago. Hmm. Grabe bango. Ang bango-bango niya. Ayun ang bango. Uy, tatlo. Magkasunod oh. One, two, and three.
Uy, dyan pa sa lupa. Marso. Ayun. Ay! So hanggang dito na lang mga Mars, mga Pars. Uwi na tayo, yun oh. Isa lang nakuha natin. So, thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye. Uy.